Patuloy na sinisikap ng pamahalaan na bumuo ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Bukod sa pagpaparami nito, iginiit ng kalihim ng NEDA at DOLE na prioridad din ang pagpapaganda ng kalidad ng mga trabaho.
Naitala rin ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa harap ng paglutang ng mga isyu kaugnay sa mga POGO, may ilan na rin ang humiling na tuluyan ng iba ng operasyon nito sa bansa. Bagay na pinapaboran ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Bagaman malaki anya ang mawawala sa bansa pagdating sa revenue, binigyang diin ng kalihim na kaya naman itong kitain ng Pilipinas sa ibang paraan.
The least that we want is to have a reputation na nandito yung mga criminals, nandito yung mga, so, mga things like that. So the social cost, because if we succeed in generating those jobs anyway, we will get much more than what we lost.
Kamakailan sinabi ng DOLE na kung tuluyang ititigil ang operasyon ng mga POGO, tinatayang nasa 22,000 ang mga maapektuhang mga manggagawa. Kaya naman kahit wala pang desisyon ukol dito ang pamahalaan, ay kumikilos na ang DOLE para matiyak na matutulungan ang nasabing mga POGO worker.
In the meantime, we have already done profiling of those who will be affected in case, just in case, magkaroon talaga ng desisyon na isara yan. Kasi yung mga nawawala, no, ng trabaho, hindi naman na binibitawan ng Department of Labor and Employment with the programs na ini-implement niya. Tututok, una yung job facilitation. No? We, in partnership with the private sector, we have conducted job fairs. No? Nung nakaraang taon, mahigit na 2,000 job fair yung nagawa namin all throughout the country in partnership with the PESO, Public Employment Service Offices. Tutuloy din namin yung aming pagtingin doon sa upskilling ng mga maapektuhan ng mga manggagawa, retraining. And then the other component would always be, if they would like to have a livelihood project, we'll be willing to support them.
Sa ngayon, hindi pa raw napag-uusapan ng economic managers at ng Pangulo ang ukol sa usapin. Gayunman, tutok ngayon ang pamahalaan para mas palakasin pa ang workforce sa bansa. Sinabi ni Balisacan at Laguesma na hindi titigil ang pamahalaan para tutukan ang pagpaparami ng trabaho sa Pilipinas. Patunay na lamang anila rito ang naitalang pagbaba ng underemployment at unemployment ng PSA.
The total additional employment created by our economy was something like 605,000.
Workers added in the pool of employed people, no? And that is very encouraging because if we look further, we zoom into the data, we find that the increase in employment came from jobs opened up in manufacturing, in industry, and in services. No?
The drop is really tremendous. 2.2 million April 2024 to May 2024. And that speaks a lot for us at the Department of Labor and Employment. It reflects that some of the efforts or the interventions being done by the Department of Labor and Employment through the collaboration and participation of the private sector ay medyo bearing fruit now, and this gives us encouragement.
Pero giit ng dalawang opisyal, hindi lang daw tututok ang pamahalaan sa dami ng trabaho, kundi pati na rin sa kalidad nito.
Our focus as economic managers is not so much on the employment per se, but the quality of jobs that we are now focusing on. And so we want to ensure that that quality of jobs would provide decent earnings for our workers so that many of our poor people could graduate out of that poverty. No?
Kasunod niyan, tiniyak naman ng NEDA na hindi makakaapekto sa mga manggagawa, gayon din sa mga employer ang aprobadong 35 pesos na wage hike. Kasunod ito ng pag-alma ng employers na baka hindi nila kayanin ang aumento sa sahod. Ani Balisacan, hindi naman ito mababago ang pananaw ng mga investor.
They're not really that constraining when it's come to the economy, no? For so long as those wage adjustments are not too high to discourage investments, those adjustments are welcome.
Kamakailan nang aprobahan ng Wage Board ang 35 pesos na aumento sa sahod para sa mga minimum wage earners sa NCR. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.